Pag-usapan natin ang mga Filipino remakes ng mga international project. Opinion ko lang to and ito yung na-observe ko lang sa mga mostly napanood ko ng mga Filipino remake. One of the main reasons kung bakit hindi ako masyadong fan ng mga Filipino remakes dahil hindi naman siya nagmumukhang nasa Philippine setting. For example, sa How to Train Your Dragon, galing din naman siya sa Hollywood, so kung remake nila na parang gayang-gaya halos lahat, okay lang din naman. Pero kung magkaibang bansa kasi, medyo awkward kung gagayahin mo pati yung style ng movie. Idea kasi for me ng isang remake sa Pilipinas is i-recreate mo nga yung original but at the same time, gagawin mo nga siya sa Philippine setting. But instead yung nangyayari, nire-recreate nga nila yung film dito sa bansa natin, pero hindi naman siya nagmumukhang Pilipinas. Nakapanood na ako ng maraming mga remakes and sadly, mas maraming mga pangit doon sa mga magaganda. Pero the thing about doon sa mga magaganda, maganda yung remake nila kasi ginawa nilang sa kanila talaga. Example, yung Forrest Gump, sobrang iconic ng character and ng film niya, but somehow, Bollywood remade it as their own. Pasok nila yung natural setting nila, culture, references, and it still works. And unlike nga dito sa Pilipinas, na parang basta Filipino actor yung nasa cast, tapos nagtatagalog, okay ng remake yan. <laughs> Karamihan pa ng remake dito sa Pilipinas, overall look, color, and production design, kopyang-kopya doon sa original na awkward nga kasi hindi naman ganun sa atin eh. Kumbaga yung itsura ng film na ganon, nag-work sa kanila kasi ganon naman talaga yung itsura sa kanila. Pero kung ililipat mo siya sa Pilipinas na iba yung itsura, mahalata mo lang talaga. Kumbaga, remakes could be more than that. Ang kailangan mo lang naman makopya yung flow ng story, some of the plots, and siguro yung message nga ng story. Pero you don't need to copy the entire film kasi kung ganun lang din, what's the point na panonoodin pa nila yung version mo kung pwede naman nilang panoorin yung original? Lagi ko ring napapansin hindi lang sa mga remakes, mostly ng mga production design here sa Pilipinas, sobrang obvious na production design. Kumbaga, it doesn't look real and authentic, and halata mong sinet up lang talaga yung mundong ginagalawan nila. Lalo na kung halatang halata mong nasa studio set lang din sila and wala sila sa isang actual na location. Gets ko budget-wise mas efficient yan kasi mas magagamit yun ng paulit-ulit. Pero kasi minsan nagmumukha siyang kengkoy and for me lang, medyo mas lazy siya. For example, balik tayo doon sa production design. Pag-usapan natin yung Miracle in Cell Number 7 na sobrang naiyak ako dito and honestly, I was genuinely impressed sa acting nga nila dito. Pero for me, isa sa bagay na na-distract ako sa movie na to, yung production design, specifically, yung itsura ng kulungan dito na malayong malayo sa tunay na itsura ng mga kulungan sa Pilipinas. Siguro production design-wise, gusto nilang mas maging aesthetic, mas malinis, and everything to work nga yung nangyari nga doon sa original movie. Pero for me, it would be much better kung pasok siya in terms of realism kung ano talagang itsura ng mga kulungan dito sa Pilipinas. For example, sa On the Job, one of the best things about this film is that pinakita talaga nila kung ano yung itsura ng Pilipinas, particularly yung sa kulungan din dito. Pinakita nila dito yung dark side sa loob ng kulungan kung gaano kadumi, kakalat, ka-unorganized, and siksikan, and alam mong Pilipinas talaga. Siguro kung titignan mo na mabuti, mapapansin mo din na fake and set nga lang din yung iba, Pero mas malapit yung itsura nito sa totoong mga kulungan nga sa Pilipinas. Siguro kung titignan mo mabuti, mapapansin mo rin na fake and set nga lang din yung ibang mga locations, lalo na nga yung kulungan, pero mas malapit lang siya sa katotohanan na for me, mas na-immerse ako doon sa kwentong gusto nilang ikwento doon sa loob ng kulungan. Kasi it's kinda concerning lang para sa remake industry natin dito sa Pilipinas na parang, for me lang, parang natatakot yung mga filmmakers na gamitin at ipakita yung tunay na itsura nga ng Pilipinas kasi nga, baka hindi siya maging visually pleasing para sa audience sa Pilipinas siguro or baka sa mga international audience nga. Obviously, some parts of the plot from the original story would entirely be different kasi syempre magkaiba naman tayo ng sistema doon sa ibang bansa dito nga sa atin. Pero it's up to the writing department to work that out and make this existing film into a Philippine setting. Sana i-adjust nila yung story na realistic nga dito sa Pilipinas at hindi yung Pilipinas yung mag adjust doon sa isang story na galing internationally. Ito rin pala isa sa lagi ko napapansin, masyadong malinis yung mga remakes dito sa Pilipinas. Gets ko naman na may mga parteng malinis naman sa Pilipinas, pero mostly kasi ng locations, lalo na yung mga locations sa remakes na nasa bodega, kulungan, public school, sa mga looban, hindi nila fully pinapakita kung ano yung itsura ng Pilipinas. Ako, nag-aral ako sa public school and lagi ako napapadaan sa mga looban. Oh, hindi. <laughs> Hindi ganun yung itsura nun. Sad man na ganito yung itsura ng Pilipinas, dapat ayun yung pakita mo kasi ganyan talaga yung itsura ng Pilipinas eh. Lalo na nga kung nasa ganitong location tapos papagandahin mo, it doesn't make sense. Bale kung nasa BGC or mga yung sa mga pangmayayaman na lugar, maintindihan ko pa. Pero kung nasa parang mga informal settlers na lugar, then mostly ganito naman talaga itsura. Gets ko na mostly ng itsura sa Pilipinas, particularly nga doon sa mga city, ganito yung itsura. Pero it is what it is eh. Kung tutuusin nga, mas realistic pa nga yung pagpapakita ng mga international projects sa itsura ng Pilipinas kaysa dito sa atin eh. Kasi parang sa kanila, kung ano yung perspective na talagang nakikita nila, ayun yung pinapakita nila sa mismong movie. Like dito nga sa Pilipinas, karamihan ng mga film, mga movies or series, tayo na nga yung taga dito, pero gumagawa pa rin tayo ng fake and unrealistic version ng bansa natin. For me, it's kinda disappointing kasi hindi ba kayo nagre-research or umiikot-ikot man lang sa Pilipinas kung ano yung tunay na itsura ng lugar na pagsusyutan nyo? Para kasi talaga sa akin, mas maganda siyang tignan in its natural state kaysa nga papagandahin mo and everything na hindi naman talaga ganun yung totoong itsura ng lugar. Remakes are already considered as lazy filmmaking since kinokopya mo nga lang yung original, so sana make it different pero at the same pa rin. I'm not saying na ganito lahat ng remake dito sa Pilipinas, pero para lang sa akin, sobrang kailangan pang i-improve ng production design sa mga movies and series ng mga remake sa atin. Kasi gets ko naman the art and the aesthetic and everything, pero sana make it realistic para magmukha namang Pilipinas din talaga yung ginagawa niyong remake. Yun lang naman, comment ko. Thank you.